More bite. Ay, lami ah. Hi guys, welcome back to my YouTube channel, and for today's content, since ganahan ko makipag-communicate og Bisaya, since naminyo tayo og Bisaya, si Mami Shan all the way from Cebu City, and shout out sa lahat ng mga tanang Bisdak. <laughs> Asa man kamo karon, okay? Ingat-ingat. And yeah, sa lahat ng mga hindi nakakaalam, ako ay isang Bicolano. Lumaki ako sa Bicol. And Bicol talaga hindi kami nakaintindi ng Bisaya. Since nakapangasawa tayo ng Bisaya, si Mami Shine nga is from Cebu. Sa ilang years namin pagsasama, and nakaintindi na ako ng, at least nakaintindi na ako ng ano ng Bisaya. Siguro mga more than 50, mga 7 75% siguro. Kasi maraming pang words ang hindi ko naintindihan. So karon adlaw, butangan ta og twist. So ang ato ang content, ako ay magbinisaya. <laughs> I'll try my best. So try natin siguro ano, Tagalog Bisaya. So as much as possible i-try na natin na magbisaya kasi nga since doon na kami titira ni Mami Shan sa ano sa Cebu. So kailangan ko talagang matuto. So that's the reason why <laughs> behind of that. So karong adlaw, ang ato ang content ay magmukbang ta o mangaon ta og, of course, breakfast. So good morning, good morning sa lahat ng mga bisdak, sa tanang yeah, tanang bisdak karong kung asa man kamong gipuyo na napuyo, gipuyo. <laughs> I don't know. Hindi ko alam, pero ano na, pagpasensya nyo na ang ano ko, ang pagbibisaya ko, at nagta-try lang talaga ako makipag-communicate, makipag, alam mo 'yon? Si Mami Shan is kinakausap ko ng Bisaya pero ang response ko is Tagalog. Pag ako nagtagalog naman, ang response niya sa akin is Bisaya. Kay lisod man siya. Ako man lisod man ko magbisaya. So ano lang, hinay-hinay kumbaga. Hinay-hinay puhon, matututo tayo magbisaya. So karon content na ako diri Tawag kaniyo apod kani na ako diri siomai. So thank you so much sa nagpadala nito galing pa ng Cebu. Ayan, maraming maraming salamat sa family namin diyan sa Cebu. Especially, yes, kay Mama, sa akong pagumangkon kay Ivy Kate and Jess. And shout out sa inyo lahat diyan. Murag malulubat na ako, murag malulubat na ako. So dalian na nato ang atong content. So naa ako diri rice, arroz. Arroz ba tawag dito? Arroz? Arroz? <laughs> Hindi, kanin. Oo nga. Naa ako diri kanin og siomai. Nainit ko na siya, na-steam ko na. And butangan nato og the special sauce from Cebu. Ayan na, lagyan natin. Oh, wow. Oh, wow. Wow. Kani halang mura mag kung ano? Mura mag kung kanang foreigner lagi na trying hard na magbinisaya. <laughs> So karon tilawan na nato kung what <laughs> ka pa nag-English. Tilawan nato kung ano og lasa. Ito na. Ano na? Oh, wow. Oh. Oh, wow. Ay, lami ah. Ay, lami ah. Walay la. Walay biro, guys. Lami kaayo. Mix siya ng halang, anghang, manamis-namis, anghang, naa siya'y sour, <laughs> sour. Naa siya'y parang asim-asim kasi nilagyan ko <laughs> ng lemon. <laughs> So one more bite. Ay, lami ah. Thank you, Lord.
Oh wow. Inaa ko diri kape. So mga pita, mga unta. So tanang nanananan aw diha, mga unta. Ari na mo, kaon na ta. Oh, wow. Salamat sa Ginoo. Ay naatay pagkaon. Salamat sa gihatag mo sa amoa. Ay, lami. So, thank you, thank you sa family na namin na nagpadala nito. Si Mami Sam pala kumain na nito kaninang morning. So, natira na to <clears throat> sa akin. Sabi niya, ubusin niya, ubusin ko na daw. O sige, sabi ko, ano natin. I-try natin na ano. <laughs> Igawang content. Oh, wow. Sarap. Lami, uy. Hi guys, again, naa ta dire chicharon from Carcar. <laughs> So kinain na ito ni Mami Siyang kagabi. Eh naapay na bilin og piraso. Na say usa, dalawa, tatlo, upat, <laughs> upat, usa, dalawa, dalawa, dalawa lang ata yun, ano, dalawa, usa, duha, duha, isa, usa, duha, tatlo, upat, upat og piraso. So atong tilawan. So kani Sansans Carcar Chicharon, may nakalagay pang shine. So salamat pala sa ano, sa nagdala nito na kapatid ni Jess na nagbakasyon sa Pilipinas. So pinadala nila sa kanila. So ingredients, galing to sa Cordoba, Cebu. Gawa siya sa Cordoba pero Carcar Chicharon. Kasi ang Carcar Chicharon kasi is one of the famous chicharon na lami kaayo. Kanang sa Cebu kasi talagang masarap yung ano, Chicharon saka lechon. Lechon. So, I have here, na ako diri chicharon usa ka piraso. So, atong tilawang kung lami ba or diri dili lami or dili o kanang no. Wala tayong ano dipping sauce. So, okay ra. Okay, okay ra na. Grabe. Grabe ang ano. Grabe ang crunchy. Oh, lami. Tapos sabay nato og kanin. Tapos sabayan ta og kape. Oh, lami ah. Uy, <laughs> nahulog ang aking improvise na ano. Pasensya na guys sa aking mini studio. Improvise lang, may karton ang ating lights. <laughs> Oh, ang masasabi ko dito sa chicharon na ito, crunchy, 100% crunchy, malasa, dili siya parat. Ano lang, sakto ra. Tapos ang ano lang, I guess ano lang, medyo matigas na siya. Crunchy siya pero in the sense na pag kinagat mo siya may parts na ano, matigas, as in sobrang tigas. Pero kaya raman og kagatin. Ah. <laughs> Ah. Oy. Alright. So hanggang dito na lang muna ang ating ano, i-continue ko na lang yung akong pagkaon Unya, after nitong video na to. Yeah, hanggang dito na lang ang ating video. Maraming maraming salamat sa lahat ng mga nakakanood nito. Sa tanang Bisdak, sa tanang Bicolano, Bicolana, sa tanang Tagalog diha, saan man kayo sa nanonood ngayon. Ingat-ingat po tayo. God bless you all. Thank you. <laughs>